Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 18 ng Disyembre, December 18, 2024, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:37 ng umaga. At ang araw po ngayon ay Miyerkules, Wednesday. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa yung mga sinasabi ni TRILLANES noon. Opo. Ang title ko po ngayon ay TRILLANES was right from the very beginning. Yan po ang title ko ngayon. TRILLANES was right from the very beginning. Ay noon marami ang nagdududa sa kanya. Opo. Marami ang ayaw maniwala. Marami ang kumukontra. Opo. Marami. Pero ngayon ay lumalabas o yung mga tao ay pinupuri na siya. Ayan po ano, o naniniwala na sa kanya. Kaya nga ang sabi ko ay TRILLANES was right from the very beginning. At ngayon, ngayon lang po, ngayong umaga, kanina ay nag-scroll din ako ng mga balita ng mga kwan, mga, yun nga, binabalita ni Insurrecto. Opo, yung Bunyog, Pagkakaisa, Insurrecto, Attorney Ricky Tomotorgo. Diniscuss niya kanina at pinakinggan ko na delikado ang posisyon ni PBBM kung hindi ma-impeach si Sara ng tuluyan. Delikado. At ako, naniniwala din ako dyan. Yun po ang latest ngayon, ano, kasi nga ay in-interview si TRILLANES po ni Christian Esguerra. Christian Esguerra ba yun? Opo. Ayun ang sinabi niya.
Pag hindi ma-impeach yan o hindi matanggal sa pwesto sa pagka-vice presidente, baka hindi matapos o delikado ang lagay ni Marcos. Ako po ay naniniwala dyan. Opo, at ang dami ko pong reason bakit naniniwala po ako dyan. Pero hindi ko po tatalakayin ngayon. Ang tatalakayin ko po ngayon ay yung mga nakaraan. Opo, at doon nga sa kwan, doon sa vlog ni Insurrecto ay may nagsulat din na noon pa yan sinasabi kanya ni Ka Percy Lapid bago siya namatay. Ay opo, totoo po yun. Bago namatay si Ka Percy Lapid, yan ang palagi niyang topic. Opo, na mag-aaway ang dalawa o delikado si Bongbong Marcos kung papatay-patay siya. Opo. Kung papatay-patay siya, ang sabi ni Ka Percy Lapid, baka isang araw na lang o isang umaga ay hindi na siya ang presidente o natanggal na siya. Yan po ang parating dinidiscuss ni Ka Percy Lapid kung papatay-patay siya. At i-discuss ko yan siguro sa ibang araw. Pero ngayon ay dito na lang muna tayo. TRILLANES was right from the very beginning. Ay ano ba yung sinasabi ni TRILLANES? Yun nga po, yung report kasi ng Quadcom, tapos na po sila na nag-imbestiga. Tapos na sila, ang conclusion nila ay ito si Duterte is the lord of all drug lords. Diyan sa Southern Mindanao o diyan sa area na yan. O, at yun din ang sinasabi ni Lascañas noon pa, hindi ba? Nung si Lascañas na nagpunta na ata ng Netherlands yan o nag-abroad na eh. Kasi nga kinuha na siya ng ICC. Dalawa sila ni Matobato. Opo. Ay ilan ba ang testigos na kailangan? Sa Biblia po, dalawa lang ang testigos eh. Pwede na eh. 2 or 3 witnesses. Ay dalawa na nagtestigo. Pangatlo pa si Acierto. Hindi ba? O ay matibay na po yan. Kaya nga ito, nag-conclude po yung Quadcom, yung final analysis nila o yung report nila na ay talagang tama nga yung mga Mga sinasabi ni TRILLANES noon. Oh. At nirerekomenda po ng Quadcom, nirerekomenda po sa DOJ na kasuhan na ng kriminal. Ito si Rodrigo Roa Duterte at saka si Bong Go at saka si Bato de la Rosa patungkol po sa extrajudicial killing. Yan po ang recommendation nila. At aywan ko kung pwede pa silang magdemanda yan, pero ang alam ko, recommendation lang sila. At yung mga nakuha nilang ebidensya, mga testimonya ng mga witnesses, pwede po yang gamitin. Valid po yan. Opo. Pwede pong gamitin at hindi na mahirapan ang DOJ sa investigasyon. Yan po ang nakikita ko na mangyayari dyan. Kaya nga ang title ko ay TRILLANES was right from the very beginning. At ang dami pong pinagdaanan ni TRILLANES. Opo. Ang dami po eh. Na talagang gusto siyang ipakulong. Opo. Nung pumunta si Robin Hood Padilla dyan sa Senado, tinanong siya eh. Si Robin Hood Padilla, bakit anong gagawin niya sa Senado? Ay siya daw ang dadakip. Natatawa na lang po ako eh. Natatawa na lang po ako. Ay sa bagay, ay artista naman yan o parang kumikiro. Ay siya daw ang dadakip. Opo, kay TRILLANES. Kasi coordinated po yan eh. Pumunta si Calida doon sa DND. O, kunyari hinahanap ang mga papeles ni TRILLANES, yung application niya sa kwan, sa pardon ata yan o kung ano yan, ay biglang nawawala, hindi ba? Ngayon, nagdeklara po si Duterte, ha, nawawala, sabi niya, na, wala bang papeles yan? Wala bang application yan? O, nagdeklara eh, na null and void from the beginning, hindi ba? O, ayun, kaya nga, dadakpin siya ni <laughs> Robin Hood Padilla. O, ay natatawa na lang po ang mga tao sa ganun eh. O, at Yung nga ang sinasabi ko doon sa comment section sa kwan, sa dyaryo po, doon sa Philippine Daily Inquirer, diniscuss ko po yan ng maigi. Ginamit ko po ang Biblia. Alam nyo po, ang sabi ko doon o ang sinulat ko doon, yung pagpardon, galing po sa Panginoon yan. Opo. <laughs> Doon ko pinaliwanag na tayo ay tinubos ng Panginoon. Tayo ay pinardon niya. Opo. Kung naniniwala tayo sa Kanya o kung mananampalataya tayo sa Kanya. Pero kung hindi tayo naniniwala o wala tayong alam kung papaano tayo pinardon, ay hindi ka kasama. Opo. Hindi ka kasama doon sa pinardon niya. Opo. Kung hindi ka manampalataya, kung wala kang alam, kung hindi mo alam ang panukala niya o yung gagawin niya sa hinaharap, paano kang mananampalataya? Ano ang pananampalatayahan mo? Ngayon, kung hindi ka mananampalataya, dahil nga wala kang alam, ay hindi ka kasama. Ayan po. Ano po ang sinabi ng Panginoon? Your, ano ba sabi? Your iniquity and unrighteousness deeds. Ayan po, ano? Your iniquity or your sin and your unrighteousness deeds. Yung mga gawa mo, yung mga <laughs> pinaggagawa mo na unrighteous. I will remember no more, sabi niya. Ayan po ang talagang pardon. I will remember no more. Oh, diyan po nanggaling yan. Kaya yung mga hari natin, yung mga presidente natin, mayroon din silang, ay simple, nagmamagaling din po ang mga kwan eh, gumagawa ng batas sa atin eh. Binigyan nila ng katungkulan o karapatan ang presidente na magpardon. Ay yung iba siguro sumisipsip, hindi ba? Gusto nilang sumisipsip. O sige, o ikaw, hari ka, bigyan ka ng karapatan magpardon. O, ang alam ko yan eh, kung kapistahan eh. Kung pista, kung birthday, o kung mayroong, yung Christmas, ganyan. Pero ang pinanggalingan niyang kapistahan, kung pista. Ayan po.
Nagpapardon ang <laughs> mga hari noon. Kinopya lang po natin yan sa Diyos. Opo. Kasi nga ay tayo ay maliligtas lang sa habag. Sa habag lang po eh ng Panginoon. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili eh. Opo, hindi kaya. Walang kakayahan ang tao kasi nga makasalanan ang tao. Kaya nga ay bumaba dito si Jesus Christ bilang isang tao. Ayan po. At inalay niya ang kanyang buhay kasi yun ang kabayaran. O, para ipardon. Ay ito naman si Kwan po, si Duterte, ay bakit iriribukan niya yung pardon? Wala pa pong presidente na gumawa niyan. Siya lang. Siya lang po. Kaya nga, natatawa po ako eh. Ang ibig niyang sabihin, hindi niya iginagalang yung dating presidente. Ganun po yan kasi niribuka niya eh. Oh. At paano naman mariribuka ang kwan, ang isang yung parang will and testament po yan eh, bago mamatay. Paano niya mariribuka yan kung patay na yung nagbigay ng pardon? Hindi ba? Dapat ang magrebuka ay yung presidente na nagbigay. Ganun po yan. Baka pwede pa. Kasi pwede niyang sabihin, ay hindi naman ako ginagalang eh. O hindi naman nagpasalamat. Hindi ba? Ganun. Pwede niyang <laughs> iribuka siguro. Pero yung patay na yung tao, tapos iriribuka mo yung ginawa niya, ay <laughs> wala sa hulog po yan. Wala. Ay, yun lang nga. Sumusobra yung kapangyarihan ni Duterte. Ayan po, ang ibig sabihin yan. Ngayon, balik po tayo dito, ano. Mabuti na lang at may Quadcom. Mabuti na lang may mga taong sumasalungat kay Duterte. Ngayon, ano, mabuti naman nalaman natin balat kayo. Balat kayo lang si Duterte. Ayan po ang maganda ngayon. Nakita na natin na yung palang sinasabi niya na I hate drugs. Yung sinasabi niya na yung ginagawa niya na pinapatay niya yung mga tao, ay kwan lang pala yun, smoke screen para hindi siya mapagkamalan na siya talaga ang the Lord of all drug lords dyan sa area niya o dyan sa Southern Mindanao, na sinabi na yan ni Lascañas noon. Opo. Oh. Ayan nga. Kaya nga ang title ko, TRILLANES was right from the very beginning. Pero bago po ako magtuloy-tuloy na ibibigay ko po yung verse.
Na hinugot ko sa Biblia para patunayan nga yan, ano, ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po muna itong batch number 2, ano, na sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat, mga nagko-comment, mga nag-like, o nag-subscribe, o nag-share. Salamat po sa inyong lahat, ano. Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronmel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, batch number 2 po ito, ano, Parot Parot, Pabs Naranja, Romer Solier, Padua Lloyd Trabiel, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna O'Malley, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, and RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsio, Dio Yanong, Bilia Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamura, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Moob React, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bonyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kaosing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, CG Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila.
At marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ito po ang verse na gusto kong i-share sa inyo, James chapter 1 verse 17. Every good gift and every perfect gift is from above. Ano ang sinabi ni James? Kapatid po ito ni Jesus Christ, ano? Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. Ayan po. Yan po <laughs> ang tinitignan ko sa tao. Opo, pag nagsalita siya, para maniwala ako sa kanya, there is no shadow of turning or parang shifting of shadow sa iba. Kasi nga yung shadow natin, kung umaga na andun sa kabila eh. Pag tanghali ay maiksi lang. Pag hapon na, nasa kabila na. Ganun po ang pag-iisip ng mga tao na hindi mo pwedeng mapagkatiwalaan. At yan nga ang nakita ko sa style ni Duterte. Kaya hindi ako maniniwala sa kanya eh. Kasi nga pabago-bago po eh. Ano po nakasulat dito? Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights. Nanggagaling po sa itaas. With whom there is no variation. O, parang hindi nagbabago o hindi kung saan-saan o hindi mo alam. Variable nga eh, o variation nga eh, hindi ba? O, parang unknown yan eh. Variable o ganun nga. At saka, binanggit pa dito, wala daw shadow of turning. Dapat ganun talaga para paniwalaan. Ay hindi naman kasi eh. Hindi ba? Ang sabi ni Duterte noon ay sasakay daw siya ng Jitsi. O, at ipaglalaban niya ang West Philippine Sea. Hindi ba? O, ipagdasal niyo na lang ako kanya kung mamatay man ako. Yun ang sinabi niya bago mag-eleksyon. Pero nung nanalo na siya, afterward, hindi ba, ay tinatanong na siya. Ay tinawag pa niyang kwan eh, na nabudol niya yung mga tao eh, kung naniwala sa kanya. O mga parang estupido din ang tawag niya kung naniwala sa kanya. Ay ganun po eh. Ay paano ka pang maniniwala dyan, <laughs> hindi ba? Oh. Pero tatalakayin ko po yan sa ibang araw.
Basta ang sinasabi ko po dito na nanggaling po sa Diyos, paano natin makakatiyak na yung mga panukala nila o yung mga sinasabi nila, gift nga po yan eh. O yung mga nilalakad nila ay perfect gift o good gift from above. There is no shadow of turning. Ayan po. At saka hindi nagbabaris. Opo. Ay yung iba kasi ay pag medyo ginigipit na, hindi ba? Pag sinasara na yung mga negosyo ay ayaw nang lumaban eh, hindi ba? Ganun lang po yan eh. Pag naibilanggo na, subukan nyo po yung politiko at mabilanggo lang yan ng isang araw o ay wala na yan eh, hindi ba? Yung mga ibang politiko. Pero si De Lima po ay kahit na ibilanggo man ng 6 years, hindi ba? Hindi nagbabago. Yan po ang sinasabi ko na every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation and shadow of turning. Hindi po umiwas, hindi lumuhod si De Lima kay Duterte, hindi po. Hindi siya nasiraan ng loob. Ay palagay ko nga ay kinakausap niya ang Diyos doon. At ang Diyos naman ay sumasagot. Ayan po eh. Kasi pag hindi po sumagot ang Diyos, ay baka magpakamatay po ang tao sa ganung pangyayari. Baka kikitilin na niya ang kanyang buhay. At tuwang-tuwa naman si Duterte kung nangyari yan. Oh, kasi nga ay desperate move po yun eh. Di ba? Oh, Deuteronomy 18 verse 21, 22 ay paano daw natin malalaman na ang isang propeta ay peke? Yan po ano, para maintindihan nyo na ay kulang na po ang oras po natin eh, no? Ang nakasulat po dito, how do you know that the prophet is a false prophet? How do you know? Yan po ang sinasabi dito sa Deuteronomy 18:21 hanggang 22. Oh, ayan po. Ay papaano ba talaga yan? Hindi ba? Oh, ito na. Sasagutin na po kayo ng Biblia. At iyan, hindi lang po propeta yan, pati mga politiko. Opo, o nagmamagaling na mga leader na paano mo malalaman na yan ay peke? Ayan nga, impostor na kunyari ay lalabanan niya ang droga. Ay siya pala ang pinuno <laughs> ng droga, hindi ba? Ayan po. Oh, how do you know? Ito na. You may ask in your heart. Sabi po ng Panginoon, you may ask in your heart or you can ask your heart, ano? How can we recognize a message that the Lord has not spoken? Ayan po.
When the prophet speaks in the name of the Lord and the message does not come to pass, ayan po, hindi nangyari, hindi ba? Hindi nangyari. Yung pag-jitsi niya, hindi nangyari. Yung susugpuin niya ang droga in 6 months, hindi nangyari. Hindi ba? Ayan po. When the message o yung pangako niya, hindi ba? Does not come to pass or come true, hindi ba? Hindi natupad o hindi nangyari o hindi natupad. Ang ibig sabihin niya, ano? Yung sinasabi niya o yung pinangako niya o yung panukala niya, hindi ba? That is a message the Lord has not spoken. Ayan po, hindi nga galing sa itaas eh. Demonic po yan. Yan mga ganyan, demonic po yan. Yan magsasabi ng hypocrisy. Opo, at diyan po nagalit mismo si Jesus Christ. Mas minura niya ng maaanghang na salita yung mga Parisiyo. Kasi nga mga hypocrites. You hypocrites, sabi niya. Brood of vipers, sabi niya. O mga ulupong, o lahi ng mga ulupong, sabi niya. Kasi nga mga hypocrites eh. Oh. The prophet has spoken presumptuously. Do not be afraid of him. Sabi po ng Panginoon, hindi ba? O, yun daw tao na yan, o yung nagmamagaling na yan, ah? Pero dito, propeta eh. Pero ay, siyempre, mga leaders po yung propeta noon eh. Parang sila din yung mga politiko ngayon na naglilider-lideran, hindi ba? O, the prophet has spoken presumptuously sa kanyang sariling palagay lang. O yun, ano? And do not be afraid of him, sabi po ng Panginoon. Ayan po, at dito na po ako magwawakas, ano? Ibinigay ko na po sa inyo <laughs> bakit ako hindi nga naniniwala kay Duterte noon eh. At ang pinaniniwalaan ko ay si TRILLANES. Kasi nga dito sa dalawang verse na yan. Oh, at palagay ko naman po mga kababayan, at dinadalangin ko na po sa Panginoon, bago ako mag-umpisa, ay bigyan tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya sa ating pakikinig po, ano. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig, ano. Salamat po ng marami, salamat po.